Dadalhin yan sa base? Dward, dadalhin sa base yan?
We have to fund the thing out there. It was really fucking nice seeing you guys. Thank you again.
Mga goya. Ayan yung mga anak ng mga cows, mga friends. Ayan, yan ang mga anak ko. Dadalhin sa, ha? Ano? <laughs> Ayan yung mga goya, malalaki na sila. So, dadalhin sila sa base. Doon sila. Ayan, oh. Ayan. Si Babes, si Dward, si Joshua. Ayan ang goya, oh. Ayan. Dadalhin sa kabilang farm yan. Yan, dadalhin yan. Maliliit lang yan dati, mga friends. Ngayon, malalaki na sila, oh. Malalaki na yung goya. Doon naman sila pakakainin sa kabila. Sa kabilang farm, sa base. Yan na. Punta na sila sa base. So, ayun na, paalis na sila. Yan. Maliliit pa yan dati eh. Ngayon. So, dyan na kayo, mga friends. Bye!